So, yan. May naglilinis. <laughs> Merong nag-uurong. Oh. Hmm? Ayan si Bulinggit. And meron tayong nagdidilig. Ano kayang ginagawa ni Kuya? Ayun o. May kinakalkal eh. Ano kaya?
Mami.
Ayan. Oh, ayan yung isa oh. Ang sisipag nila. Ano kaya nakain nila? <laughs> Oh, go.
Mami, mga bara.
Sige. Hindi yan lalaglag dyan. Go. Tapos lagay mo doon sa lalagyanan, ha?
Magalaw to. Ayos, ah.
Ano? Go. Pinaglaruan mo na naman, lagot ko sa daddy mo. Pag nasira mo na naman yan, lagot ko na naman. Masarap mag ano, urong.
Tatluhan pa itong hugas.
Oh, pwedeng dalawa lang. Linisin mong maigi.
Gusto ko tatlo. Ay, isa na lang.
Wow. Lakas mo sa tubig.
Isa na lang, Mami.
Talagang sipag, oh. Oh.
Mami! Ito.
Ayun yung isa, oh.
Sabihin mo ka nga, Mami. Nagwaway pa yung kapatid mo.